At tulad nyo po, nagulat din po ako dun sa kinalabasan po niya, dun sa dami po ng natahi o natabas sa isang kilong tela. Kasi po dito, nakawalo na po tayo eh. Walong terno po yun ha, hindi pirasong damit lang o short lang. Terno po, walong piraso po. Ito po yung kinukompute ko ha. So 160 plus 300 plus 120 plus 140 plus 160. Ang kabuang total na posible mong kitain is 880 pesos. Yan po yung total kita. So since kita pa siya, hindi mo pa naaawas yung iyong puhunan. So syempre, okay, so mamaya ulit.
Dito, harap kay tita.
Talikod ka, dali. Ikot, ikot, ikot.
Ikot ka.
Ikot, ikot.
Oh.
Ikot pa. Ikot pa, dali.
Oh, wow.
Oh, model. Oy, model. Oh, picture, picture.
Hello, Team Buenas. Welcome na naman po sa YouTube channel natin. Ano? Syempre, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag nyo kakalimutan i-subscribe yung channel natin. Click nyo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago tayong video. Ngayon sa video na to, marami po kaming ituturo sa inyo. Kung napapansin nyo, may mga nakahanda tayong pattern po dito at saka isang kilong tela. Ito po yung ni-return po sa atin galing sa Shopee, yung may umorder po tapos hindi kinuha, bumalik po sa atin. So ngayon, kaysa masayang po siya, ang gagawin po natin, tuturuan ko na lang po kayo kung paano manahi nung terno ho na dolphin short at saka spaghetti strap na pangbata. So limang size po yun, ano? Yan, from 1 to 2 years old, 3 to 4, 5 to 6, 7 to 8, at yung pinakamalaki po is pang 9 to 12 years old. At sa video na to, hindi ko lang po ituturo sa inyo kung paano tabasin at tahiin yung ating terno na spaghetti strap at dolphin short. Ituturo ko na rin po sa inyo yung kabuuan ng simple costing para dito sa ating tutorial na to. Magkano nga ba yung puhunan natin? Ano-ano nga ba yung mga materyales natin? At saka magkano nga ba yung posible mong kitain kung matatahi mo lahat itong limang sizes na ito gamit yung isang kilong tela natin. At syempre kung gusto nyo po matutunan lahat yan, tapusin nyo lang po itong video natin dahil ituturo po namin sa inyo yan sa kabuuan ng video. At syempre umpisahan na po natin pagkatapos ito ng
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So okay, umpisa na po natin yung pagtatabas po sa ating isang kilong tela. Well, syempre bago nyo po siya tabasin, kailangan nyo pong matutunan kung paano nyo po siya ilalatag. Dahil nasa paraan po ng paglalatag yung sikreto kung paano ho tayo makakatipid sa tela. Panoorin maigi ang ginagawa ni Mama at ni Ate Christy. Kung papansin niyo, tiniklop lang nila yung tela ng dalawang ulit, ano? At syempre, kung papansin niyo rin yung sa may unahan ni Mama, yun yung tinatawag na center fold o yung buong bahagi ng mga tela. Dito naman po sa katapat na bahagi niya, dyan po natin ilalagay yung mga dulong bahagi ng tela dun sa ating mga pinagtiklupan. So ganyan nyo lang po siya ilalatag. Siyempre kung nailatag nyo na ng maayos, ang first step po sa pagkakat, kailangan nyo pong siguraduhin na diretso yung dulong bahagi ng tela natin. So syempre, para madiretso natin yun, gugupitin muna natin siya.
At ihanda na po natin yung mga pattern natin. Ang paraan po ng pagtatabas, kung gusto nyo po makatipid sa tela na gagamitin po ninyo, uumpisahan nyo po lagi yan dun sa malalaking sukat. Uumpisahan po natin ito sa pang 9 to 12 years old. Well, syempre babaguhin po natin yung pagtitiklop natin, pero walang magbabago sa paglalatag. I-adjust lang po natin yung tiklop para ho makatipid po tayo sa tela. So kung papansin ninyo, ina-adjust lang ni Mama yung tiklop base ron sa lapad nung gagamitin nating pattern. So ganyan po yung gagawin yung sistema para ho makamenos o makatipid po kayo dun sa paglalatag po natin o pagtatabas. Then after po nun, ititrace nyo lang po yung ginamit nating pattern. So tatandaan nyo po yung proseso na yan dahil isa yan sa mga tip na pwede kong ibahagi sa inyo kung paano ho kayo makakatipid dun sa ating pagkakat ng tela, ano. And syempre, ititrace mo lang po yung pattern na saktong-sakto sa kanya dahil nga po kasama na po yung sewing allowance ng ating pattern. So after po natin siya maikat, is bubukayin nyo lang po yung nagamit nating pattern kasi buo po yan. And also pati yung ating kinat na tela dahil may konting pagkakaiba po yung ating front pattern dun sa ating back pattern. Lagay mo sa gilid. So yung isang latag po natin na yun, isang short na po yun. Pakibuka mo siya. Ayan. So ito po yung tabas natin na yun. Dalawang piraso yan. Ayan, pakita mo dalawang piraso. So ayan, dalawang piraso, pero ipapattern pa ulit yan kasi gugupitin yung front side. So itong pattern po natin, meron po yung front, merong back. So mas maliit po yung front niya. Ito. Kaya ho kailangan ho yan bukahin na ganito para ho matabas yung front. So kailangan po yan bukahin para ho yung sobra dun sa front eh ikakat din para masunod yung sukat ng pattern natin. So ayan, kung papansin niyo yung sukat ng pattern natin ng front mas maliit. So ikakat lang po yun kaya binuka yung tela natin. Siyempre yung pattern natin laging buo yan para hindi po kayo mahirapan. So may nakalagay naman po yan kung ilang piraso yung ikakat nyo. Tulad po nun, ayun, may nakalagay po siyang times 2. Ayun. May nakalagay po yung times 2, 9 to 12 times 2. So kung papansin ninyo, effective yung paraan ng pagtitiklop natin dun sa ating tela. Dahil nga, isang tabasan o isang gupitan po natin, isang short na po yung nakat natin. So ang short po natin ay may dalawang bahagi, yung left side niya at saka yung right side. Kaya po yung pattern natin, may nakalagay po yan times 2. Then after nyo po maikat yung short po natin pang 9 to 12, doon naman po tayo sa ating body. Ano? Yung body po natin o yung pattern ng ating body, merong back and front. Ang kaibahan naman po ng back and front niya is yung uka sa neckline. Yung uka po nung front neckline mas malalim. Kung maalala nyo, kagaya kanina dun sa ating short, wala tayong binago sa latag. Ang ina-adjust lang ni Mama is yung tiklop ng ating tela. Binabase niya lang yung tiklop ng ating tela dun sa lapad nung gagamitin nating pattern para ho makatipid tayo sa tela. So kagaya po kanina, after po natin maitiklop yung ating tela base sa lapad ng ating pattern, ititrace lang po natin yan o gugupitin, no? And after mo siya magupit, yan na po yung ating magiging 9 to 12 na body. So pang 9 to 12 years old po yan. And syempre kung maalala nyo, nagupit na rin natin yung short niya. So meron na tayong isang terno na natabas. So Kung papansin ninyo, maging sa short, yung pagtitiklop na ginagawa natin o yung paglalatag, pag binukas mo o inunat mo yung tela, lagi yan dalawang piraso. Yun kasi yung sistema ng ating paglalatag. Dalawang piraso lagi yung ating ginugupit o kinakat base ron sa ating pagtitiklop ng tela para mas mapadali po natin. So syempre, since yung front and back pattern po natin ay may konting pagkakaiba, especially dun sa neckline, ibubukod mo lang yung isang bahagi nung kinat natin. Syempre, ititira mo yung isa at ititrace naman po natin yung ating front pattern, ano? So yung front pattern, ang ikakat mo lang naman po dyan is yung ating neckline o yung sa parte ng leeg. Babawasan mo lang po siya dahil nga medyo mas malalim siya ng konti in comparison sa back pattern po natin. Mapakita mo nga na buo yan. So lagi po yung buo. Ayan, kung papansinin natin, yung kinakat natin, yung pagkakatiklop po ng tela, buo po yan. Ayan. So yan po yung front. Maging ang pattern po natin ay buo. Nagkakat lang po tayo ng patiklop para mas menos po siya sa oras. At saka mas maganda po yung pagkakakat niya kasi balancing-balance yung left ng body pati yung right niya. Okay? So pwede rin po i-cut niyo po siya ng buo. Pwede rin naman. Ayan, pag ganyan, no? Pwede rin niyo po i-cut ng buo. Pero mas matagal po yung proseso na yan kumpara dun sa nakatiklop sa gitna. So kung papansin niyo, wala pa tayong binabago sa tiklop. Kung paano natin siya nilatag kanina, ganun pa rin po yung ginagawa natin, ano? Ang goal kasi natin dito is yung ating tela is matipid po natin o hindi po siya magkaroon ng napakalaking mga retaso para makamenos nga po tayo sa tela. Siyempre, susubukan po natin, yung pinaka-goal natin is makat po yung limang sizes po ng ating pattern dun sa isang kilong tela kung kakayanin, ano. Pag hindi kinaya, siyempre mabibilang naman natin yan kung ilan lang yung kaya i-cut dun sa isang kilong fabric. So kung papansin niyo, ang diskarte ng pagtatabas, inuuna ron sa malalaking size, papunta ron sa maliliit, no? Ayan, from 9 to 12, dito na tayo sa susunod na size, which is yung 7 to 8 years old. Paalala lang, yung side na kay mama, ayun, sa unahan, yun yung tinatawag na center fold. So buo yung tela doon, nakatiklop. Dito sa side na to, ito yung mga dulo niya. Ayan o, yung mga dulo. Ayan, kung papansin niyo, yan yung mga dulo. Doon sa side ni mama o katabi niya, yun yung mga tinatawag nating center fold. So kung papansin ninyo, kagaya ng mga naunang proseso kanina, uulitin lang natin kung paano natin ginawa yung pagtatabas natin dun sa pang 9 to 12 years old hanggang dun sa pinakamaliit na sukat. Well, syempre ito na, yung susunod na sukat is yung pang 7 to 8 years old natin. So ganun yung sistemang gagawin natin kung paano natin siya nilatag kanina, yung pang 9 to 12, kung paano natin siya kinat, ganun din po yung gagawin natin hanggang dun sa pinakamaliit na sukat po ng ating pattern. Okay? So ganun-ganun po yung sistema, ano?
Yan. So ayun, kompleto na po yung 5 sizes, ano. Kompleto na yung 5 sizes, yung 1 to 2, 3 to 4, 5 to 6, 7 to 8 at 9 to 12. Tapos may natira pa ho tayong tela. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ilan pa yung makakat natin dun kasi magkakat pa ho tayo nung bias. Okay? Yun pa kasi yung mga maliliit na yan, ikakat pa ho yan na may cut mo yan ng pang 3 to 4 para kasya kay City. So mamaya po ulit sa pagkakat na po ng bias. So ayun, pinuputol na yung mga retaso. Ito kasi yung side na buo pa. Ang isisecure muna natin dito is yung mga bias. Yun ay kakat pa natin na pang 3 to 4 lahat kung ilan pa magagawa dun. Ito magkakat ho kami ng 10 pirasong bias para ho meron tayong pasobra. Actually, ang kailangan lang namin is 5. Dodoblehin lang namin. So magkakat po tayo ng 5 sukat po ng bias. Okay? Siyempre, ang sukat po ng lapad ng bias is nakadepende po dun sa mabibili nyo pong folder. So kung papansin ninyo, tinitiklop lang natin ng panibago ulit yung ating natirang tela para mas lapat siya, para hindi kami mahirapan sa pagkakat po nung ating bias. Ano, kailangan kasi is pantay-pantay talaga siya. So ang magiging lapad po ng bias ninyo ay nakadepende po ron sa folder na nasa inyo. Tulad po nito, ang finish po nito, yung finish yung lalabas dito, yung spaghetti strap 3/8. So ang papasok naman dito, ayan, nakalagay din po yan dito, 1 1/2. So kailangan sakto yun, 1 1/2 yung lapad nung ikakat natin na bias, full width nung tela, lapad 1 1/2. Okay? So kagaya nung naunang sistema dun sa pagkakat natin ng ating body, so ganito rin yung gagawin nyo rin sa ating bias. Una, ititiklop nyo siya ng maayos at pagkatapos sisiguraduhin yung pantay yung dulo ng tela. Kaya bago ho kayo mag-cut, gugupitin nyo muna yung dulo para ho malaman natin o masigurado natin na pantay siya. And syempre dito sa pagkakat ng bias, 1 1/2 yung lapad ng sukat na kailangan natin. So ang ginawa ni Mama dito is sinukat niya po ng ating tape measure para masigurado po yung lapad ng ating bias.
Dahil nga po pag nagkamali po tayo sa lapad ng ating bias, mahihirapan po tayo ikabit ito sa ating folder. Maging sa pagtatahi po mahihirapan tayo. Kaya kailangan laging sakto yung bias sa ating folder. So nag-cut po kami ng 12 piraso na gagamitin natin para sa ating bias. 12 pirasong sukat po ng bias. Mapakilagay na nga dito. Tapos may natira pa ho tayong tela. Ayun pa ho. Yan, pakilagay dito yan. Yung buong tela mapakilatag nga dyan. So ayun po yung natira natin buong tela. At saka ito po yung retaso na pwede pa po natin i-cut. So ika-cut po namin yan para malaman po natin kung ilan yung kabuuan na matatabas para dun sa isang kilong tela natin. Okay? Pero hindi na namin papakita sa inyo yan since ito lang naman yung kailangan natin. Cut po muna natin. So ayan, after many million years ng pagka-cut, nakat naman po natin lahat at mukhang medyo magugulat po kayo dun sa kinalabasan po ng bilang ng isang kilong tela. Kasi naikat po natin siya lahat sa nakita nyo sa video, lahat ng size. At yung 3 to 4 po natin, dito natin binuhos yung mga natirang tela dahil meron po tayong makulit na bata rito na 3 years old. So siya na lang magsusuot nito. So ito po, tatlong pares. Tatlong pares po yung naikat. Tapos tigi-tigisa po bawat sukat o sizes. Tapos nagready po kami ng bias 12 pieces. May natira pa hong tela dito, yung medyo malaki, ayun po. Nagtira po kami para ho kung sakali kulangin sa bias, ayun, may pagkukunan pa kami. Tapos yung iba po dyan, mga retaso na po. So ayan na po si mama, magpapaalam na po siya. Dahil kami na ni Ate Christy yung mananahi. At syempre magugulat din kayo sa presyo po ng pattern na to. So yung pattern po natin ay 200 pesos. Lahat na po yan. So bali pumapatak po ang isang set of pattern, isang size, 40 pesos lang. Tama man, no? 40 pesos. Grabe, no? 40 pesos lang yung pattern. So saan nga nila mabibili yan?
Sa Shopee at Lazada.
Lazada at TikTok.
Anong isa-search?
Team Buenaventura Sewing is Life.
Buenaventura Sewing Life.
Team Buenaventura lang. Sa Shopee.
Team Buenaventura sa Shopee.
Shopee, Lazada, and TikTok.
TikTok.
Ayan. So, ayun, syempre, doon na po tayo sa tahian. Mama, paalam na at patutulog na yan.
Ako pwedeng magpaalam.
Okay. So, ang una po natin gagamiting makina ay yung ating overlock, no? So, ang tatahiin po natin sa ngayon is yung ating terno na 3 to 4 years old. So, paalala lang, lahat po ng sukat ay pagtatahiin nyo, pare-parehas lang po yung proseso. So, ipapakita ko po sa inyo yung proseso kung paano tahiin tong 3 to 4 years old lang, pero yung kabuuan po niya. Kung gusto nyo po ipagpatuloy yung panonood ng ating video sa pananahi po, ano, yung tutorial natin sa pananahi, hanggang doon sa ating costing, click nyo lang po yung video na lalabas sa gilid ng ating screen. Maraming salamat po.